Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan. Sa video po na ito, pag-uusapan po natin ang dahon or halaman na clover po, ano, kung ano ang swerteng dala-dala nito. Anyway po, gusto ko lang ipakita na natapos na yung ginawa ko na ano para sa Black Saturday. So, ayan po. So, ito po ay sasama ko sa ibibigay ko sa ating antingera at antingero. Ano po? So, ano naman po, mamaya sa next video ko po ano kung sino ang makakatanggap po ng ano natin, ano, ng mutya. So anyway po, kung ang video na ito ay para sa inyo, please continue watching. Kung hindi po, skip na lang, ano, at huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. So anyway po, ang nagawa na po ako nito kasi ito ay hinanda ko na po and ito ay para sa pagkabuhay, ano po. So ayan. Ito po ay gamit sa paakyatan ng pera, lalong-lalo na po sa negosyo, swerte, ano. So ito po ay ang ano po, ang clover na ito. Sprout po siya na yung ano niya, yung baby leaves niya po ang gagamitin natin, ano. Ayan, tapos dito po may mga ano, may mga ibang seeds po na nag-sprout. Ito po ay ang tawag dito ay yung alfalfa, ano. Tapos ito po ay ang tawag po dito, at kita ninyo, oh, ito ay kapit pong masyado silang dalawa. Ito po ay green peas. Ito naman isa ay garbanzo. Tapos itong maliit po ay lentil. So mga nag-sprout na po sila. At tingnan niyo po, oh. So ito po ay lahat na ito ay gagawin kong paakyatan po at para ready na po ito sa ating collection. Ano po. So pakita ko po sa inyo kung paano ang paggawa nito. Napakadali lamang po, ano. So marami po akong ganitong mga bote na bibili po ito. Ayan.
So, ito po. Ito po hindi ko itatapon kasi may gagamitan pa ako niyan. So, ito po lamang dulo ang kailangan natin, ano. So, kung kayo po ay gagawa, napakadali lamang po, ano.
Is that really supposed to
Oh.
Who do you think?
Tapos, yung alfalfa. So, oops. Ayaw niya pong paiwan doon. Ala, ayaw paiwan po. Yan. So, dalawa na po nakalagay natin, ano.
Also to track him, even to get his vitals.
Lagay po yung garbanzo na may ano na, may ganun po. Tapos, ito pong green peas. Ayan. So, kaya po inano natin ang nagtubo na kasi paakyatan po, ano, sa pagkabuhay. Maganda po ito sa pagkabuhay. Napakalakas po nito na pangdala ng pera. Ano po kasi yung pag ano yung pagkabuhay po, ano, tapos itong mga sprout niya, ano po, ayan.
Stand down.
So, tapos ito pong ano, pulang lentil, ano, lagay natin dyan. So, ganyan po. Tapos ito po, natural itong maliit na papel. Kung wala naman po kayong ganito, basta isulat po lang ninyo. Ano, may ginawa na po ako, sinulat ko na po dyan. So, bali ilalagay ko na lang. Tapos, lagyan po ng ganito. Ano? So, yan po. Ganyan lang po kadali. So, ngayon po, lagyan po ninyo ng langis. Ano? Ang ano po nito kasi presko ito, baka magkaroon ng ano yung lumot kapag nilagyan mo kaagad ng langis, ano. Pero hayaan mo po, ilagay mo muna sa altar mo, patuyuin mo po, ano.
O kaya naman po, lagyan mo po ng alcohol muna, ano? Tapos unti-unti mong lagyan ng langis para magtagal po yung ano niya, yung binino niya, ano. So pero ako po, ang gagawin ko, ganito, tapos lalagyan ko muna po siya ng alcohol, ano, tapos isasara ko, lalagyan ko ng seal para hindi mag-ano, para ganyan lang po siya, ano. So anyway po, sana nagustuhan ninyo itong maikling video. Ano po ito, maganda ito sa negosyo, pang-akit ng pera, sa swerte po kasi ang lahat po na ito ay magdadala ng swerte sa atin. Ang anuman po ay gabay, so anuhan lamang natin ang pagsisikap at pananalig sa mahal na Diyos at syempre paniniwala sa spiritual ano po. Sige po. Bye for now po.